Guys, good evening. Welcome to my YouTube channel, guys, Bogs CDO Vlogger. Guys, kung wala pa ninyo masubscribe akong YouTube channel, pakipindot lang sa notification bell. Ato lang i-bell all, guys, aron updated ta sa atong mga incoming videos. Guys, ako ang FB page, sa akong FB page, paki-follow lang, guys, aron updated ta sa ato ang mga given number, probable sanggol guide. Paswerte sa 3D ni Bogs CDO. Guys, paki-subscribe lang sa akong YouTube channel, guys, i-bell all lang nato. Dako na kay nagikatabang sa ako, guys, kung inyo nang i-subscribe ako ang YouTube channel Bogs CDO Vlogger. I-follow lang ninyo, guys, at saka i-likes. Guys, August 28 from 2 p.m., 5 p.m. and 9 p.m. And then we have the given number from the Philippine PCSO Swertres Guide kagabi na ko nigikuha. And then ang resulta nato sa alas 2 at si 854, alas 5 538, and then sa alas 9 si 024. Karon, guys, sa ato ang given number, wala ta hagbong ta, guys, sa atong given number. Guys, anyway, ugma basin makakuha ta sa ato ang given number, guys. And then guys, sa ato ang angle guide up next kaganina ang resulta nga si 024, adili ang resulta kaganina nga si
Pa rin sa mga village dairy farms gaya nito at hindi sa mga malalaking pabrika.
A bubble from which bacteria?
Bacteria.
Na erase na nako, guys, na erase.
Ginagawa nila
So 053 si 538 man to, guys. 538 nga result. So amo ni siya, guys, 53 lagi na erase na nako si 058 mo ni ang resulta sa alas 5. So sige lang, guys, karong gabi eh mo ni ato ang given number from the Philippine PCSO Swertres Guide. Sa atong angle guide up next. Tanawan ninyo og maayo, guys, ang resulta nga si 024 natin mga probables diri, guys, angle and dikit from the result. Si 214 basin ugma, guys, mahulig ni sa bitag ni Bogs CDO. Tanawan ninyo nagmayo, guys, sa 214. Si 214, si 264 o 264 angle from the result. Si 206 angle from the result. And then si 416 angle from the result ato ning pamintin. Si 604 angle from the result. Si 506 angle from the result, mga gwapo kay nga combination sa number, guys, oh. Si 502 ang resulta atong niaging gabi nga si 205 nanaw, guys, on basig makuha mobalik niyo ugma 502 akong blaster, guys, ha.
Si 216 guys, angle from the result 216, and then si 401 angle from the result. Gwapo kay mga combination guys. Si 501 angle from the result. Basin diri ra gyud na siya ugma guys. Tanawa lang na ninyo ug maayo ang ako ang mga probables guys ha. And then si 521 angle from the result ato ning pamintin. Si 521, then si 018 angle from the result. Natay 148 angle from the result. Si 20201 angle from the result, basing mahulog ni sa atong bitag ugma guys. 862, si 862 angle from the result, and then si 824 angle from the result, itlog topong purol. Oh, mo na siya guys atong nakuha nga mga probables. This is for tomorrow.
Bahagi ng Swiss tradition ang
Screenshot na na ninyo guys, target and rumble lang tana guys. Basin isa sa atong mga probables mahagbong na sa bitag ni Bogs CDO.
Switzerland.
And then guys, ako ang given number from the Philippine PCSO Swertres Guide.
Ang kinukonsumo ng bawat Swiss.
29 man taog ma. Tanawa guys sa 29 taog ma guys. Oh, si 29. And then naatay 3D Lotto nga mahiwagang bintana, 3D Lotto nga mahiwagang bintana. Oh.
3 weeks.
Itungod nato siya sa 29 aron natay mga given number nga mga kuha guys. Karon guys natay 807, 907, 410.
Coming in the next day.
Mo ni atong given number for tomorrow guys. From 2 PM, 5 PM, and 9 PM, 807, 907 o si 410. Guys, target and rumble lang tani. And then I have also approvables from the given number. This is also for 2 PM, 5 PM, and 9 PM. Target and rumble lang gyapon tani guys. Guys, natin mga probables nga gikuha nako 894. Natay 894 001 770 770, and then 807, si 80 807, 907, si 410. Guys, 800, 900, 890,
Cheese lovers
007,
Bukod sa nasa mahigit 200,000
107.
Produce ng Switzerland kada taon, may mahigit
100 guys, na nata 100, and then 700 na nagyapon sa 700. Guys, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 11 combination na ta guys, 11 probables from the given number. So target and rumble lang tani, screenshot na ninyo, this is for tomorrow, basig na mo'y giganahan. Murag nagduda gid ko ani guys si kini si 90 O si 401, murag delikado ni ugma, guys. 901, 401. O kini na lang, ato na lang nang irambol tanan aron dili ta magmahay. Guys, target and rumble lang tani sa atong mga probables nga nangakuha, guys. Guys, daghan salamat sa inyong pagtutok ug pagsubaybay sa akong video karon. Paki-subscribe lang, guys, sa akong YouTube channel, Bogs CDO Vlogger. I-like lang ninyo at saka i-follow lang ninyo, guys. Guys, daghan salamat ug maayong gabi sa inyong tanan.